Hello, hello mga ka-business. Good morning. <laughs> So, ito mga ka-business. So, kung nakikita niyo mga ka-business, gumagawa ako ng butter sa ating fried chicken. So, binabutter ko ang ating fried chicken mga ka-business para sa ating pagkukuting ng ating fried chicken. So, ito mga ka-business, tips ko lang sa inyo mga ka-business para magiging consistent ang ating quality sa ating fried chicken at yung satisfying sa ating customer at yung ating market mga ka-business para magiging consistent siya. So, palagi lang tayo mga ka-business mag-upgrade, maghanap ng bago, kung ano yung gusto ng ating mga customer mga ka-business. 'Di ba kung napapansin niyo mga ka-business, kung sa ngayon na week, sa ngayon na taon, sa ngayon na buwan, mabenta ang itong product na to, mas malakas yung bintahan ng itong ating product. Tapos pagdating ng ilang buwan, ilang taon, nag-iiba na, hindi na siya mabenta, naluluma na yung product mo. So kaya mga ka-business, lagi lang tayong mag-upgrade ng ating product. Kung napapansin nyo mga ka-business, sa Jollibee mga ka-business, example lang to mga ka-business, mayroon silang mga menu dati na wala na ngayon. At mayroon silang mga menu ngayon na wala dati. So, yun kasi ang ano nila, yung strategy nila. Hinahanap nila yung kung ano yung demand ng mga customer, kung ano yung gusto ng mga customer. Parang sinusundan lang nila ang ano sa mga, yung marketing sa mga customer, kung ano yung kanilang mga gustong kainin, kung gustong anong, basta parang ganun mga ka-business. Ganun lang pang ano mga ka-business para magiging ano tayo sa ating market. Ma-sustain natin yung ano, yung pagtakbo ng market sa pagkain mga ka-business. Kasi paiba-iba kasi yung ano mga ka-business, yung mga demand ng tao. Kasi katulad ng ganito, mga ganito nga panahon, summer, 'di ba? Mas malakas ang bintahan ngayon sa palamig, mga pangpalamig, mga halo-halo, mga ice cream. So, pagdating na naman sa mga winter season, so wala na rin, <laughs> hindi na rin yan siya mabenta. Parang ganun lang mga ka-business, parang susundan natin yung kung ano yung demand ng panahon. So ganun lang ang ano mga ka-business sa pag ano sa ating fried chicken, sa ating business. Ganun lang. So Kung sa ngayon mga ka-business, medyo matumal ang ating bintahan ngayon, so okay lang yan. So hanap lang tayo ng paraan kung paano natin makukuha yung atensyon ng mga customer, kung paano natin yung mga customer, kung paano natin mapalapit sa atin, <laughs> sa ating product, kung paano natin mapabili sila sa ating product. Kasi ganoon talaga mga ka-business ang takbo ng business. Medyo matumal tapos lalakas na naman ang ating bintahan. So, ang tips ko lang sa inyo mga ka-business sa ganun mga senaryo, basta huwag tayong maging kampante sa ating marketing. Kung sa ngayon na araw is sa ngayon na araw, sa ngayon na buwan, sa ngayon na taon is maganda yung ating marketing, maganda yung ating sales. So hindi ibig sabihin niya na tuloy-tuloy na yan, tuloy-tuloy yung ganyan na bintahan. So mayroon talagang mga araw, mga buwan, taon na mahina ang ating bintahan. So yun po ang ano natin mga ka-business, hahanapan natin ng butas kung paano natin yan malulusutan yung mga ganyan na mga senaryo mga ka-business, yung napakatumal talaga. So yan mga ka-business, ang tips ko lang sa ating pagbibenta ng fried chicken, kung paano natin ma-survive ang ating business, ating pagninegosyo. Kahit anong negosyo natin mga ka-business, kahit ano, mayroon at mayroon talagang mga panahon na medyo matumal talaga ang ating bintahan. So, kung nakikita natin yung ibang nagbi-business, akala natin malakas yung bintahan nila. <laughs> O malakas talaga yung bintahan nila sa nakikita mo. Pero hindi natin alam sa ibang panahon nga hindi mo nakikita, mahina pala yung bintahan nila. <laughs> So, yun po mga ka-business. So, focus lang tayo sa ating business, sa ating ginagawa para maano natin, magawa natin ng solusyon ang yung mga panahon na medyo matumal talaga ang ating bintahan mga business. So, yun po mga business ang maganda natin gawin. So, disclaimer lang po mga ka-business. So, hindi pa po <laughs> ganun ako ka-expert sa pagninegosyo. So, ano lang po ito mga ka-business, yung aking negosyo, yung aking fried chicken is napakaliit lang po ang ating business. <laughs> So, yung na ano lang, parang nasa ano lang talaga tayo, nasa kanto lang talaga ang ano ko, aking aking fried chickenan. So napakaliit lang po talaga. So ano lang po to mga ka-business. Ang ano ko lang dito, yung goal ko dito, palalaguin ko to. So mga ka-business, tiwala lang tayo sa ating sarili. So kayo din, yung negosyo nyo din na katulad sa akin. So palalaguin natin to mga ka-business. So sabay-sabay tayong lalago, magiging successful sa ating pagninegosyo. So ang atin lang labanan nito mga ka-business is ma-survive natin yung mga ganito na mga panahon na pakatumal. So ano lang mga ka-business, diskarte natin dyan is tuloy-tuloy lang tayo mga ka-business sa pagtitinda. At hindi lang tayo magiging mag-survive sa ganito na panahon. So magiging habang buhay pa tayo sa ating negosyo. Magiging habang buhay natin to na hanap buhay sa ating pamilya, sa ating pagtitinda. <laughs> Ano yung tawag nun? Basta magiging ano ang ating negosyo panghabang buhay. So yun na po ang ano ko mga ka-business, yung tips ko for today. So sana mayroon kayong nakukuha na mga idea, mga diskarte sa ating pagluluto ng fried chicken, sa pagtitinda ng fried chicken. So yun po mga ka-business, thank you for watching and God bless sa ating lahat. Bye bye.